Nangyari?
Ano po, nagsusuka ng dugo tapos po lagi pong
Yak! Tapos,
lagi pong balisa, tapos ano po, masakit yung dibdib.
ano sabi ng doktor dyan?
Ano na po, nakapagpa-check-up na, nakadalawang pa-check-up na po ako, nakailang gamot opo, nakailang gamot na din po ako.
Wala nakita sa baga mo? Normal yung baga, yun lang.
Okey naman po.
Oh, pero kamay. Sikmura, wala nakita rin. Esophagus, gas-gas, wala. Pikit. Ako may nakita. Pasok.
Ah!
Tanggalin mo lahat yan, dali. Bilis! Tanggalin mo lahat yan. Gamitin mo to. Bilis. Lintik ka. Bilisan mo. Ano, gulat ka, no? <laughs> Tanggalin mo lahat yan. Bo, galit pa eh. Ikaw na nga na may merwisyo, ikaw pagalit. Oh, para hindi ka mangisay na parang bulate dyan, sasagot ka sa lahat ng tanong ko. Naintindihan mo ka? Bakit mo kinukulam to? Anong dahilan?
Aray ko, tama na.
Abay, sagot ka muna. Inggit o galit?
Tama na.
Sibat.
Ah! Tama na.
Tama na. Inutusan mo ako. Kaya kita pakisahin dyan. Hindi ka sasagot. Oh, are.
Sobra.
Oh, sagot na. Ba't mo nga kinulam? Gusto mong daliri na lang. Bibigyan kita partida. Oh, ba't mo kinulam yan? Kidlat. Ba't mo nga kinulam? Masakit dyan.
Tama na po.
Ba't ko ako aalisin ko, kaya-kaya realisin? Oh. No. Iipod mo lang kamay mo pabalik. Tanggal na re. Ba't tayo may ipodin? Uurong mo lang yung kamay mo, tanggal na re. Urong mo, dali.
Tama na po.
Ba't yung maurong? Sakit ano pag inuurong mo, ano? <laughs>
Tama na po.
Ay, tanggalin mo lahat yan. Kuribaw ka.
Tama na po.
Timalog ka eh, timalog. Alam mo ka timalog? Ha, alam mo timalog?
Aray ko!
Alam mo timalog?
Aray ko!
Ako ya nga sa iyo. Igagayang ko, nasunod. Igagarning ko, nasunod din. <laughs>
Tama na.
Oh, urong sulong eh, oh. Ay, ako hindi ko isu... Ako na nga naurong. Kaya, oh. Oh, ako na naurong. Tanggalin mo lahat yan, dali.
Loko-loko. Niloloko mo yata ako?
Ah, tama na nga.
Niloloko mo ga ako? Niloloko mo ako? Niloloko mo ako? Ulit ka pa? Ulit ka pa? Paano, paano? Ulit ka pa? Ulit ka pa? Umayos ka ng pagsagot. Baka malaslas lake mo. Ulit ka pa? Yan, espada na yan. Magic espada yan. Ulit ka pa? Ha? Bubutasin ko to. Butas! Tanggalin mo. Ano, nanghina ka na agad doon? O kabila rin, para pantay. Tanggalin mo lahat yan, dali. Anong dahilan? Ba't mo muna ulam yan? Ha? Bakit mo pinasusuka ng dugo?
Mhm.
Minarites ka baga? Ay, hindi pala eh.
Hindi.
Ay ano, galit ka dyan?
Oo.
Ano ka nagagalit mo? Inagaw asawa mo? Ay, hindi.
Hindi.
Ano ka nagagalit? Asawa niyo ba, sir? Ano ka nagagalit mo? Ha?
Naiinis ako sa kanya.
Bakit nga? Aba, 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 bakit huwag mo? Huwag mong antayin. Huwag mong antayin ako mainis sa iyo. Bakit ka nga nainis? Ha?
Mamatay na siya.
Ano?
Mamatay na siya.
Hindi nga pwede, hindi nga pwede. Anong kiniinis mo? Anong kiniinis mo?
Inggit.
Niluloko mo na ako eh! Anong kiniinggitan mo?
Tama na.
Anong kiniinggitan mo?
Tama na. Tama na.
Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Ngipin! Ano, naiinggitan na rin. Anong kiniinggitan mo? Sir, dito ka, sir. Naiinggit ka, pogi asawa ni sir. Eh, di ba daw? <laughs> Oo daw eh. Napupugi yung asawa ni madam. Layo ko daw, sir eh. Sir, baka may gusto sa'yo to. <laughs> May gusto ka nga sa asawa niyan?
Wala.
Ah, wala pala. Ay, anong kiniinggitan mo? Okay na, sir. Anong kiniinggitan mo? Gusto talaga natuturtur pa eh.
Ah, tama na.
Anong kiniinggitan mo? Tanong mo, sir, dampuin mo lang. Ikaw dyan. Ah, wag yan, wag yan, masakit yan. Ito, likod. Likod lang.
Oo. Ano, dapli lang ano? Idiin mo kay sir.
Tama na! Tama na! Tama na!
Oh, sagot daw! Sabi ni sir, ano na kinainggitan mo?
Tama na!
Hindi ako yun ha, si sir yan ha. Sino babalikan?
Tama na! Tama na po!
Ulit ka pa ga. Ulit ka pa.
Hindi na.
Ang galit sa'yo ni sir, ayaw alisin no? Sa ibang pasyente ko, ganito lang eh, tapos inaalis na gano'n.
Tama na!
Ah, walang iya ka pala eh.
Tama na! Tama na! Aray ko! Tama na! Tama na po! Tama na!
Patay ka sir, pag gising na rin.
Tama na!
Sasabihin ko, ikaw yung gumanong gano'n.
Tama na! Tama na po! Tama na!
Ulit ka pa.
Tama na! Hindi na!
Ayan.
Hindi na! Hindi na!
Oh, anong kinainggitan?
Hindi na!
Lato-lato ko, naporma ka na. Anong kinainggitan?
Hindi na! Tama na! Tama na!
Anong kinainggitan?
Tama na! Tama na!
Ha?
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Yun ang hirap sa inyo.
Tama na nga! Tama na!
Hindi nyo pinag-iisipan bago nyo gawin.
Tama na!
Pag nahuli kayo, para nyo nakakawawa talaga kayo, no?
Please lang! Tama Tama na! Please lang! Tama na!
Uy, naano ka kita, si sir. Si sir ang ano. Si sir pakiusapan mo.
Aray ko! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Mamili ka, mamamatay ka, mabubuhay.
Mabuhay!
Mabubuhay.
Mabuhay!
Magbabagong buhay ka, ha?
Tama na!
Marami ka na ba kinulam? Marami ka na kinulam?
Tama na!
Ay, pampatay na iyo, tinatablang ka na iyo.
Aray ko! Tama na! Mm.
Sleep.
Mm.
Ah, tapos na yun. Pasok sa impyerno. Patay yun. Balik. Gawa kong buhay yun, hindi ka nakadiin pa kaninang iyo, sir. Yun ay ano, magsisigaw pa rin. Biglang tumahimik na ganyan, ibig sabihin ay tepok. Wala, marami nang kinulam din yun pag gayon. Hindi lang yun si madam. Visit na nga talaga yun.
Wala na pirma.
Ano, kumusta pakiramdam mo? Ate, pag masakit yung tagiliran mo, sinundot ka na sinundot ni sir. Sama ang tingin sa'yo, sir, oh. Hindi ako yun, ate, ha?
Kahit naman lang po si mama niya sir.
Ah, kaya mo pa?
Kasi po eh, kaya ko po. Kasi po eh, ano siya.
Hmm, sige. Inom ka muna ng tubig, sige. Kaya pa daw, eh. Ah, sasaglitin ko na lang, hindi ko na lang papahirapan para hindi ka mag-iiyak.
Ang bukas naman portal mo. Ano nga yun? May kulam yan. Parang ano. Sasaglitin ka na lang. Hindi ka na mag-iiyak. Pikit. Hanggang bahala kay madam, pasok.
Mm.
Pikit ka lang, pikit. Pasok ulit. Sabi ko kasi hindi ko na papahirapin yung katawan nito. Eh, masunurin naman ako sa sarili ko. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Okay na. Meron, si mamita mo.
Kasi po eh, nagkaano siya, nagkapigsa po sa ulo, tas hindi talaga gumagaling, tas sa mukha.
Ah, gagaling yan, akin. Iba, iba yung gumawa. Pero magkakilala.
Magkakilala po sila.
Hmm, baka pinagtutulungan kayo. Yung unang pumasok sa'yo, maingay. Yun, hindi maingay.
Nagtutulungan sila, sir.
Oo, tutulungan. Wala, nadali na rin. Alam mo, pinagagawa mo dyan? Ah, okay. Basta si sir yung sumundot sa ganito mo. Uy, <laughs> sir. Iba yung tingin, sir.
Sabi naman ka sa akin, sir.
<laughs>